17 trillion ng utang ang Pilipinas, umuutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. Ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita? Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisa nila akong bakbakan. Kung meron sila ang patunay na ako ay corrupt, pakukulong ako. Ang leadership is sacrifice. Maraming listahan, minention ko lang yung Ilocos Norte dahil tiga roon po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya. DBM gagawa ng project upon the instruction of the President. Ire-review muna, magre-review dyan, Presidente. Ipapasa niya sa Kongreso, Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Lumayo. Dahil yung as far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't pa, imbestigahan nyo na muna yun, nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante.
Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama sa protesta ng korupsyon. Huwag niyo silang pigilin para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila. Kung hindi alis, aanuhin natin yung... Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? 17 trillion ng utang ang Pilipinas, uutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leaders, sila mag-lead itong revolusyon ng korupsyon. Wag na silang, wag na, suggestion ko lang, pwede rin kayo pumunta sa mga rally, pero baka may manggulo, baka mapahamak kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Wag na lang kayo pumasok, but tumayo kayo, karapatan nyo, magprotesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama yung sila Discaya, sila ang kontraktor niya eh. So ang pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo. So yun lang po. Maraming salamat and I'd like to entertain any question. Yun ang moderator. Sino muna?
Microphone dyan sa Hello, hello, hello. Very quickly, Governor. We pump in, OFWs are 10 million outside of this country. And then, they pump in 33 billion US dollars in this country. Magagalit na sila at talagang gusto na nila magwala din kasi they work their butt out to provide for their families. Ang tanong, if they stop remittances, at mangyayari dito sa Pilipinas?
Ano tanong?
33 billion US dollars ang pinapump in nila every year.
Pwede daw i-stop yung remittances sa mga OFW.
It could be more.
Ah?
Pwede daw i-stop yung remittances sa mga OFW as a form of protest.
Pwede rin yun, pero hindi na dapat yun para di mahirapan yung mga kamag-anak nila rito. Yan pinakamagandang naisip ko, huwag na lang pumasok. Kung gusto nilang ituloy ang mga estudyante, dapat mag-resign lahat ng corrupt. At lahat ng mga politician, huwag tayong makialam, pabayaan natin ang kabataan magprotesta. Because this is for your future. Mga kabataan, sila, hindi tayo. Sila na masisira kung di pa tayo tutulong kikilos. Pwede rin yung suggestion nyo, pero wag na dahil mahirapan lang mga kamag-anak nila.
Sir, good afternoon. Sheena Torno from SMNI News and TV, sir. Sir, your reaction lang kasi this week nag-resign si House Speaker Romualdez at sa gitna nga ng kontrobersyal na maanomalyang flood control project. And ngayon, sinasabi ng mga kongresista, especially Sandro Marcos, na pinapauwi na nga itong si Representative Zaldy Co dahil nga sinasabi na siya ang nasa likod ng mga katiwalian dito sa flood control. Sir, sa tingin niyo, damage control lang itong ginagawa nila para hindi lumala yung galit ng taong bayan?
Ang pinalit, mabuting tao yan, si Bojie Dy. Pampaganda lang nila yan. Pero kung tutuusin mo, same dog, different color. Paano siya susunod din sa naglagay sa kanya dyan? 10 beses mo palitan speaker, ganun pa rin. Palitan natin lahat ng corrupt na opisyal.
Follow up lang, sir. So, ibig sabihin, useless yung ginagawang pagdinig, especially po sa Kamara.
Useless. Huwag na tayo maglokohan. Paikot-ikot lang po tayo.
Grace Cabermo sa Daily Chronicle. Pati lang daw muna po si Eddie Moynihan. Anyway, ang tanong ko po ito, kasi kausap ko si Mayor Magalong kanina umaga. And his comment was like, sa House at sa Senado, you can divide the members. Yung isa pro Duterte, yung kabila pro Marcos. Ang makakalungkot lang daw po, sabi niya, walang para sa bayan. Para kay Duterte, para kay Marcos, walang para sa bayan. Ano reaction niyo po sa comment ni Mayor Magalong gano'n?
Ano yun? Paano?
Bakit wala daw para sa bayan na tao? Parang it's either pro Duterte ka or pro Marcos. Meron bang nasa gitna na nagmamalasakit sa bayan?
Meron bang para sa bayan?
Well, this is the time to cross party line. Sama-sama muna tayo lahat. Tanggalin muna natin mga corrupt. Kasi yung mga ibang nagpuprotesta dyan, may ambisyon din eh. So, pabayaan natin ang mga kabataan muna. That's true. Divided dyan dahil may kanya-kanyang grupo.
Hi, Madam Chavit. Good afternoon po. Ang question ko po, ay Janice Navida po from Bulgar. Ang question ko po, yung sinabi niyo earlier na walang isang salita ang ating Pangulo. Pwede po bang malaman kung saan po yung pinaghuhugutan niyo ng statement po muna na yan?
Example?
Saan po nanggagaling yung statement niyo na walang isang salita ang ating Pangulo?
Hindi. Okay. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Presidente siya, dapat sinusunod ang mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita? Oo, nakakahiya kayo. Eh sila lang may diferensya sa probinsya niya eh. Sinong kausap yung mga kontraktor doon? Sino mga opisyal doon? Ang mayor dati doon, si Mayor, yung pinsan nila, Michael Keon. Tinanggal nila. Nung una, pinalabanan nila, mabuti nanalo. Pinalabanan ulit nila ng kontraktor. Ngayon, siya, yung nakaupong mayor ngayon sa Laoag, sila ang kontraktor. May picture sila, tinataas pa ni BBM sa si Sandro yung kontraktor nila, bagong mayor. Ito, galing sa Rappler to, hindi galing sa akin. Oh. Nakataas ang kamay yung kontraktor nila. Ibig nyo sabihin, yung kontraktor lang kikita yan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos sa BBM, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makaniwala doon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na kami. So, mismo pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka raw, sabi sa akin. Totoo nga. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba nung panawagan niyo na bumaba ang mga corrupt ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko po. Kaya po tinatanong ko sabi, kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo? Katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi mo na eh.
So, hindi po kayo natatakot sa mga binibitiwan yung salita po ngayon?
Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisa nila akong bakbakan, kung meron sila ang patunay na ako ay corrupt, pakukulong ako. Now, to give you one example, nag-mayor ako sa Narvacan dahil gusto ko lang tanggalin yung mga corrupt doon. One term. Wala kaming palengke, wala kaming bagong munisipyo. All the towns of Ilocos Sur, bago ang palengke, bago ang munisipyo nila, except Narvacan. Anong ginawa ko? Nagbigay ako 10 hectares, binibili nila ng 500 million, 5,000 per square meters. 10 hectares. Di halaga ng 500 million. Tinatawaran sa akin ng 500 million. Ang worth noon, 800 at the time. Ngayon, 15,000 na per square. Anong ginawa ko? Did I took advantage? No. Hindi ko binenta sa munisipyo. Ngayon, nakatayo ng palengke bago, munisipyo, lahat. Binigay ko lang ng 1.2. Lugi kagad ako ng 380 million. Ang leadership is sacrifice. Hindi panghuhurakot.
Okay po. Yung next question ko po, bakit po naisip nyo ng kabataan ng gusto nyong magsimula ng peaceful rally?
Dahil future ang mga kabataan ang iniisip ko. Kailangan tulungan natin ang kabataan. This is the future of our children. Saan sila pupunta kung puro 17 trillion ang utang natin, umuutang pa tayo, nawawala naman lahat sa mga corrupt. Kaya kailangan sila mag-lead para walang masabi ang tao na politician yan, na marami mga bintangan, inggitan. Mga kabataan mag-lead, suportahan natin sila. Student leaders, tumayo po kayo. Dahil kinabukasan niyo ito, hindi namin kinabukasan.
So may inihahanda na po ba kayong hakbang para kayo pong magpasimula?
Suggestion ko lang yun ha, kung gusto nila. Yun ang the most peaceful. Ngayon, yung mga ibang leaders, sinasama sila sa protesta. Baka mangyari pa kagaya sa Nepal. Magulo masyado. Ayaw ko yun, mapapahamak din yung mga estudyante.
So yun
Kaya kako nga peaceful revolution against corruption.
So sa tingin niyo po, paano natin masisiguro na hindi sila magagamit ng any sector para sa pansarili nilang
Kaya nga nakikiusap ko rito, kausapin natin lahat. Pabayaan natin ang mga kabataan ngayon kumilos. This will be the first time in the Philippines, or I think in the world, na ang kabataan ang mag-lead ang revolution against corruption. Pakita natin sa buong mundo na hindi tayo gagaya sa iba na magulo. May namamatay, may nababasag, may nasisira. Yun lang po ang suggestion ko. Kung okay sa kanila yan, well and good.
Okay, maraming salamat po.
Good afternoon, Gov.
Good afternoon, ma'am.
Susan ng Philippine Bureau. Kanina po binanggit niyo na ang presidente kasama doon sa minention niyo kanina. Can you name names? Mga contractor lang ba ang sinasabi niyo na corrupt? Or meron pa pong mga iba kayong gustong tukuyin? Can you name names?
Marami po kontraktor, pero kinuha ko lang sa Rappler ito. At maraming listahan, minensyon ko lang yung Ilocos Norte dahil tiga roon po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya.
Magandang hapon po sa lahat at lalo-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. At tungkol lang po doon sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil doon sa binanggit na po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi na na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama ba ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansang Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposible hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ang presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer kako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Good afternoon, Gov. Ed Manalo from the Daily Chronicle. Na may nakausap na po ba kayong mga student leaders or student organizations to spearhead this youth-led movement?
Wala pa, nababasa ko lang, nababalitaan ko lang na kumikilos sa mga estudyante. Narinig ko lang nagsalita sila. Dapat sila ang mag-lead dito, hindi tayo.
And how do you envision this youth-led movement kung sakasakaling may tumugon sa panawagan ninyo na pangunahan ng kabataan ng rebolusyon sa pamamagitan ng huwag pagdalo sa mga eskwelahan? Paano niyo po ito nakikitang ma-execute ng mga kabataan?
Well, future nila ito eh.
So are you
So, yun ang future nila. So, sila ang bahala. Kung ayaw nila, sila maapektuhan.
So are you calling
Kung hindi hinto itong korupsyon, sila apektado. Wala silang kinabukasan. Kaya dapat sila ang kumilos mismo para hindi mabahiran ng mga politika.
So yung pong boycott ng mga estudyante sa kanilang eskwelahan, pagdalo sa eskwelahan nila, sa paaralan is should be continuous habang hindi bumababa yung mga corrupt sa pamahalaan.
Suggestion ko lang yun para peaceful. Walang gastos pa. Lalaban tayo sa demonstrasyon. Ang dami nilang pera. Lalaban sa demonstrasyon, magbabayad sila ng mga kalaban. Mumurahin pa tayo yung mga attack dog. Marami silang attack dog. Yung mga trolls. Anong laban natin dyan? Ako nga, bago ako magsalita, may mga nag-attack-attack na. Attack dog ang tawag ko dyan. Binabayaran sila para sirain ka.
And one final clarification.
17 trillion ng utang ang Pilipinas, uutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. Ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita?
Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisa nila akong bakbakan. Kung meron sila ang patunay na ako ay corrupt, pakukulong ako. Ang leadership is sacrifice. Maraming listahan, minensyon ko lang yung Ilocos Norte dahil tiga roon po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya. DBM gagawa ng project upon the instruction of the President. Ire-review muna, magre-review dyan, Presidente. Ipapasa niya sa Kongreso, Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer kako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh. As far as flood control is concerned, at buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh sila ang contractor nila eh. Ba't pa, imbestigahan nyo na muna yun? Nandun na natakalokohan. So kung antayin natin ang Senado, ano pa yan eh, tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila. Sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila. As high school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga korap sa gobyerno. Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan niyo po yung mga anak niyo sumama sa protesta ng korupsyon.
Huwag niyo silang pigilin. Para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila. Kung hindi alis, aanuhin natin yung paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila? 17 trillion ng utang ang Pilipinas, uutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan, mga student leaders, sila mag-lead itong revolusyon ng korupsyon.